Punta?
Nasaan si Yeye? Ba't
Nandito sa, sa taas.
ba't diyan ka nagpupunta?
Pa-Roblox ka din. Papa-Roblox ka din.
Oh my God! Nahulog po tayo.
Roblox.
Ah... Uh,
Papa, di ba pa kami na-upgrade?
guys, naman na po ako.
Pa!
Magpa-parkour na naman po tayo.
Hmm.
Okay.
Gagawa ko sariling account.
Kayo ah.
So guys,
Maganda?
Hmm.
gagawa na po ako ng... Ay! Oh my God! Dito po tayo.
Sino yung nasa likod mo?
Yung ano ko, best friend. Best friend ko.
Ikaw din ah. Ikaw din.
Nang join. Around the sky, around the sky.
Sino yan? Si Joy?
Ano?
Si Joy. Si Joy. Si Joy daw.
Ayun siya.
Si Joy. Si Joy.
Around the sky, around the sky.
I wonder,
Guys, kaya ko po kaya mag...
I wonder,
Ayan.
everybody thunder.
Yan. Anong power ba yan? Power?
Opo.
Mag-wall talaga ako.
Guys, try ko muna nga.
I wonder. Kaya mag-wall talaga ako pag nahulog ako.
Ay! Ba, ba, ba.
Babarilin ko talaga yung pot mo.
Ah!
Huwag kang magsasalita ng gano'n ng pit-pit.
Dito.
Huwag yun ah.
Pangit mo kasi. Hindi ka marunong magsasalita.
Around the sky, around.
Wag! Ako yun!